Mga boss, so may tayong gagawin dito, ano? Toyota Wigo. Marami na napalitan. Napalit na ng compressor. Condenser, sir, ilang buwan na yan? Bago lang.
Isang linggo lang po.
Isang linggo lang. Expansion valve, nagpalit na din mga boss. Tapos ito sa loob. Nagpalagay kasi ako ng thermometer dito. So tingnan mo yung lamig. Sa 20 pa rin, ano? So ito yung nirereklamo ni customer na nagpalit na, ang dami na napalitan, compressor, condenser. Tapos meron pa dito nilagay sila, oh. Ayan nyo, nakaabang. Sabi ni sir, nakaabang daw, inabangan. Si sir ay taga Calamba. Calamba pa ba to? So, taga saan ka, sir?
San Pedro lang.
Ah, San Pedro Laguna. Pero mga boss, ang lamig na ng tubo dito. Ayan, oh. Ganda ng lamig. Ngayon, sinasabihan naman si sir doon sa ano, compressor na naman daw ang problema. Compressor mo, isang taon na yan, wala pa?
Wala pa po.
Wala pa isang taon. So, ang ganda naman ng reading niya. Nag-automatic siya, pero yung temperature sa loob, hindi siya dapat ganun eh. Kasi maliit lang naman ito. Tapos, malamig na yung tubo. Bago na expansion valve, pero hilaw pa rin yung lamig sa loob mga boss. Wala po itong heater. So, ang sabi ko kay bossing, babaklasin natin yung evaporator. Babaklasin yung dashboard para makita natin. Pero, nakailang baklas-baklas na yan, boss?
Pangatlo na. Tatlo na po.
Pang-apat ngayon.
Po, pang-apat na sa kanya.
So, simula nung umpisa, ganun pa rin ang problema mo. Hindi na na-solve. Pero nag-automatic mga boss, oh. Tingnan natin kung matsambahan natin itong problema ni bossing dito, no? So, malamig lang siya sa umaga at saka sa gabi. Pag tanghali, hindi mo naramdam.
Wala na talaga. Parang electric fan lang.
Parang electric fan lang. So, sige mga boss, baklasin muna namin tapos upload kayo. Hey mga boss, so nakalas na natin yung dashboard pati evaporator, no? So, ito na siya. Malinis pa. Tanggalin mo. Sa unahan, sir, meron dyan?
Ah, bibili ako ng langis. Para nakaangat na, magsasalin ako. Ako lang eh.
Ah, sige. Sa unahan, sir, meron dyan.
Check lang.
So, nakalas na mga boss. Malinis naman. Pero pag titingnan mo siya dyan, barado na. Tingnan nyo, yung ibang porsyon na may tagos, yung iba wala. Ayan. So, ito yung linisin natin kasi ang dami nang napalitan dito. Pero yung lamig niya hindi pa rin suwabe, no? So, linisan natin yan. Tapos, balik natin mamaya. Tingnan natin kung umokay yung gawa. Yung mga boss, so ito yung update natin sa Toyota Wigo, no? So, yan, no? Kita nyo, nag-automatic na siya. Tapos, <clears throat> maganda na yung lamig. Ito yung reading.
Yan. Low side at saka high side yan mga boss. Kanina nag 45 ito. Tapos yung high side niya, sakto lang naman. Pero hindi normal yung reading, no? Ngayon, ginawa ko ito mga boss ito. Oh, pakita ko sa inyo, no? Maganda pa naman yung evaporator niya. Ayun, no? Harap at saka likod, napaka maganda. So, ang ginawa ko, pinalitan ko ito mga boss. Alam niyo kung bakit. Kaya nagpalit sila ng condenser, nagpalit sila ng compressor kasi may problema dito sa evaporator niya. Ang lumalamig ay kalahati lang. So kaya mataas yung reading. Kaya yung huling pinagawa ni sir na nagpalit na sila ng condenser, bago nagpalit ng condenser, sinasabing high pressure lang daw, no? So nagpalit sila ng condenser. Na nung December nagpalit ng compressor din. So tapos nung nagpalit ng condenser, tapos ganun pa rin sinasabi, compressor na. Pero pagdating sa akin mga boss, walang problema si compressor. Pero kung napabayaan, masisira talaga siya dahil mga problema talaga nandito sa evaporator. So isipin nyo yan, isang malaking evaporator yan, tapos ang lumalamig ay kalahati lang, ano. So kawawa si compressor, tapos mas sobrang lamig na ng tubo, na out yung low side, yung low wala pang lamig kasi kalahati lang yung lumalamig, no. So ito sa ngayon, pinalitan na natin ng evaporator na original, tapos ito tayo sa loob. Ayan. Ito si sir. <laughs> Ayan, tapos yung temperature natin ay number 2 lang. So observe tayo kasi dati automatic talaga ang problema din na kahit na nakasagad ayaw. Tapos yung lamig hindi ganito. So ito na yung mga boss, yung lamig niya. Gis lang yan. Yan. So hindi ganito yung lamig niya kanina nung dumating umaga pa lang. So malaking pinagbago sir, ano?
Oo, malaki. Grabe.
<laughs> Ang dami na nagastos ni Bossing.
Pang-apat na ano na to.
Pang-apat na ako?
Pang-apat na.
Ayun. So ito mga boss, sana natsambahan natin, ano. Si sir ay galing ng San Pedro, sir?
San Pedro.
San Pedro Laguna mga boss. Pero bago si sir napunta sa akin, marami nang mga ano, napagpagawan at napagcheckan, ano. Yun nga lang, sa ilalim ng dashboard marami mga tornilyo na hindi naibalik, nilagyan na rin natin kasi nagba-vibrate, no. So ngayon, okay na to mga boss. Kahit na naka-idle tayo, nakahinto at nakababa yung hood, tiningnan ko yung temperature, okay naman. Tapos yung lamig, nakasagad tayo, nag-automatic. So bahala na lang si sir dyan mag-adjust mamaya sa temperature niya para sa automatic. At update ko yung mamaya, bubuhin ko lang yung dashboard tapos balikan ko yun. Ewan nga boss, so ito na siya. Nabuo na, no? Yan. So nabuo na natin yung Toyota Wigo. Kaya sa awa ng Panginoon naman ay may natsambahan na naman tayo. So yung temperature nito, si sir na bahala mag ano nito, mag-setting. So ayan si sir mga boss. Itong isa naman, galing pa to ng Bulacan. So adventure niya, ayan yung adventure sa labas. Ayan, gagawin natin yung adventure na yan, no? So Palitan natin din ng ano kasi walang lamig pag nakahinto. Okay, so ito naman mga boss, ayan, okay na. At kung may problema kayo mga boss, pwede kayo mag-message o kaya tawag sa number na nandyan sa screen. So pag hindi ko nasagot, busy lang tayo mga boss, no? So yun lang. Pang-apat na ako, si sir mismo nagsabi, marami pinalitan. Evaporator, compressor, condenser, pull down sa evaporator dito, pero ganun pa rin mga boss. So sana ganito, huwag naman agad-agad basta lang palit ng palit, lalo pag hindi sigurado na yun talaga kasi kawawa, no? So yun lang, update ko kayo. Maraming salamat sa pag-subscribe sa YouTube channel. Thank you.